Punta kami ni Geraldine ng housing. Natin kasi si Geraldine ng tawag nito, ano ba yun, be? Meeting? Meeting ni Tantan. Papasok na kami ng Bilibid. Ayan na yung Bilibid, oh. Kahabaan ng Bilibid. Ito yung kahabaan ng bakod. Ayan, oh. Di ba may kuryente yan, be? Yung bakod na yan.
Oo.
Ang dami mga inmates dito na pag-alaga. Ayan, oh, katulad ng ayan, oh. So, yan, mga,
Dati kasi, dyan sa Building fourteen, may mga aircon-aircon yan eh. Yung mga kwarto.
mga, oo.
Oo.
Ang ganda rin ng ano dito. Ito tayo, mga gawayan ng mga bilanggo, oh.
Ayan, tingnan ko.
Ang gaganda, no?
Oo.
Mga paintings na rin.
Ang galing yan. Pwede nga magpa-request sa kanila dun.
Ng paggawa.
Oo.
Ay, may botanical pa rin dito, oh. Ang ganda, no? Kasi parang ginawa na nilang mga ano.
Kung ano nga bawat hilig ng mga bilanggo, doon nila nilalagay.
Oo. Tapos dito, mga nagtatanim naman.
Meron nga lahat yan, kung pwede may pang electrical yan, pang Meralco.
Oo.
Oo. <laughs>
Ayan naman, may, ayan oh, mga, ayan oh. Mga inmates yan. May kuryente yung mga yan.
Wala yan.
Ah, parang harang lang. Ang ganda na kaya dito, oh. Tingnan nyo, oh. Ang ganda mag-aral dito. <laughs> Mag-aral ng pagdadrive.
Yung uso kung ano, magandang sa
Sa housing na nga kami. Basta dito sa main road talaga, oh, napaka ano, no? Ginawa nilang business establishment. <laughs> Hindi na bahay. <laughs> May ukay-ukay pa doon, oh.
Hindi na maano ng damit.
Okay. Diretso na ba tayo sa school?
Hindi pa.
Ito yung, ayan, South Victory Center ng komunidad.
Kain muna tayo.
Tapos may seven eleven din. Di ba napaka ano na ng N H A? Dati hindi to ganito eh. Pumunta dito si Gerald para lang humiga. Si Geraldine.
Oo. <laughs> Ayan po yan.
<laughs> Pumunta kami dito para lang humiga kami. <laughs> Wala si Gerald kasama dito kaya dinalaw namin.
<laughs>
Kawawa naman. <laughs> Baka na homesick na siya dito. Baka mamaya nag-overthink na siya. <laughs>
Overthink malala.
Wala yung papa niya, lumayas. So yun, pati ako nakahiga na rin dito.
Normal kasi si Papa eh, no?
So guys, ito yung dati naming bahay nung masaya pa kami. Wala yung papa niya dito, nasa Cavite. Pinuntahan yung ano niya, yung nanay niya. Si Gerald, si Gerald lang mag-isa dito. Ah, ano, pati siya. Ilang araw na, ilang araw na ba wala papa mo dito?
Kaya naman.
Ay, kanina pa lang ba? Kanina pa lang pala, akala namin may isang araw na kaya pinuntahan na namin si Gerald dito. Baka nag o-overthinking na to dito eh. <laughs> So yun, higa-higa na lang muna kami. And maya-maya pupunta rin kasi kami doon sa school ni Tantan. Kasi may kukunin si Gerald. Geraldine. Alis na kami. <laughs> Ang bruha ko. Ngay mo paningning.
Mo daw kasi siya. Sama mo naman ako sa vlog mo.
<laughs> Si Paningning.
Tinatawlan ka eh, no? Bag ko.
So yan guys, yung dati naming bahay.
Asa yung bag ko? Hmm.
Nung sama-sama pa kaming masaya.
<laughs> Mama.
<laughs> Geraldine, oh.
Hmm.
Sama sa amin si Gerald. Punta na kami ng school ni Tantan.
Paris din, oh.
Ay, oo, may pares dito, no. Magkano yun?
Fifty daw.
Kukuha kasi kami ng ano, dito sa Muntinlupa, merong mga ano ba to? May mga libreng bag, libreng gamit, at saka libreng ano, sapatos. Kukunin na ni Geraldine. Nakakanibago, ang dami ng mga tindahan dito. So, yan, papasok na kami ng school. Ang laki na ng school na to, no?
Oo. Ilan naman dinagdag doon.
Saan? Pasok na kami.
Kawawa si Tantang dito pag paano. Siya na lang.
So, yun. Punta kami dun sa school ni Tantan, sa room ni Tantan. Mataas pala yung room niya, third floor daw.
Library lang.
Di. Ay, salamat, nakarating din kami. <laughs> Nakamiss din pumunta sa mga ganitong school. <laughs> Mm-hmm. Sabi ni Geraldine, pwede raw ako pumasok. So yun, nakiupo na rin kami dito kasi pwede naman daw. <laughs> May meeting kasi mga alauna daw. Bago nila ipamimigay yung mga gamit.
Ikaw,
<laughs> Apo.
opo, parehas po kami ng ano.
<laughs> Tingin nga kami. So yun na nga, bubuksan na ni Geraldine kasi excited na siya.
Sino pa po wala? Okay na? Lahat meron? Okay. Isa last na. Ipapaliwanag ko lang po.
Meron na lang, parang wala nang hindi naabot ng lima. Okay. Nakapag-pirma na po kayo. Sigurado. Yung school supplies po, galing po yan sa City Government of Muntinlupa, kay Mayor Ruffy Biazon at sa City Council. So, ipagpasalamat po natin kung ano po yung natanggap natin.
Tapos na. Ito na si Geraldine. Yan, nakabalik na kami sa e-bike <laughs> namin. Wala po. So nakakita kami ng maiinom.
Tignan magkano?
Pag magkano ba nakalagay? twelve ounce.
Okay.
Masarap. May pong. Sige. Kumain kami.
Medyo wala, wala pa kami yung teacher. Doon na po ang pasok sa amin.
Sarap ng sausawan. Ang dalawa dun, sarap na sarap oh. <laughs> Solve na kami guys sa gutom na nararamdaman namin. <laughs> Ang sarap ng sausawan nila.
Oh, mamaya marami ng tao.
Kaya nga, pag masarap talaga yung sausawan ng kinakain mo, mabenta.
Talagang doon kayo, no?
Uwi na kami. Doon na kami nagpalipas ng isang araw. <laughs> At medyo padilim na rin talaga.
Wait lang.
Then bago kami umuwi, bibili muna kami. Bumili kami ng ulam at saka ito, prutas.
twenty lang, twenty.
Oo, twenty na lang. May twenty na lang. Kalabas na kami ng palengke. Sobrang tamis ng ano ba to? Rambutan.
Oh.
Mm.
Ang peaceful dito, no? Kung diyan ka nakatira, napaka-peaceful dyan.
Ayan.
Kaya parang ano ka eh, pag nasa maingay ka, tapos natulog ka, hindi ka makakatulog eh. Kasi napakatahimik.
Ang hangin pa.
Mm.